Hello everyone! So today is Tuesday at nandito tayo ngayon sa palayan. Kasi dito sa amin nagsisimula na yung season ng pag-harvest ng palay. So hindi sa amin tong palayan na to. Sumasama lang ako kina Papa kasi sila yung nag-harvest. At ipapakita ko sa inyo yung process kung paano harvestin yung palay. So tingnan nyo at samahan nyo ako. Ito yan si Madam.
Hi guys!
<laughs> Yan si Madam, yan si Mama at si Papa yung naka-green. So, first of all ay yan, sineset up nila yung dito sa amin tinatawag yan na thresher. Thresher, no? Yan. Kasi nadi-disassemble yan. So, ngayon ay na-assemble nila. Marami kasi yung parts. So, yan muna yung sineset up nila. Habang yung iba naman ay tingnan natin doon. So, yan yung inaani nila na palay. Iwan ko kung sinong may-ari nito. So habang yung iba ay siniset up yung thresher, yung iba naman ay busy sa kanilang kanya-kanyang gawain. So sa pag-ani ng palay, dito sa amin sa thresher ay may kanya-kanya silang grupo. So may grupo sila, may yung garaber, tinatawag na garaber dito sa amin kung saan sila yung nagpuputol ng palay. At meron ding yung tinatawag na hakot, sila yung nagdadala ng yung napuputol na palay papunta doon sa thresher. At sa thresher meron ding yung ungkad, may hungit, may basta papakita ko sa inyo mamaya. So kung makikita nyo, yung kalahati ay napuputol na at yung kalahati ay hindi pa. So yan, nakikita nyo may umpok-umpok na palay yan at yan yung iniipon ng mga hakot para dalhin doon sa thresher. So ayan sila, sila yung mga hakot, yan. Tapos yun sa unahan, yung mga nagpuputol, sila yung mga garaber. So puntahan natin doon yung mga garaber, kung ano yung ginagawa nila. So yung mga hakot, yan lang yung ginagawa nila, may ano sila, may tali. Tapos sinasama-sama nila yung umpok-umpok ng palay at tinatalian. Katapos dinadala doon sa thresher. So ayan, na-set up na nila at pinapatakbo na. So dito muna nila ano, iniipon yung mga nakukuhang palay ng mga hakot. So yun yung mga hakot. Pati ito pa. Yan, nilalagay nila dyan. At may isang tao naman na nag-arrange para mamaya pag ilagay doon sa thresher ay hindi mahirap. So yan yung ginagawa ng grabber. Pinuputol nila yung palay. Punta natin doon. So yung iba, sangko na yung iba. Yung meaning ng sangko ay naabot na nila yung dulo. So ayan yung mga palay.
<laughs> So tingnan niyo kung paano pinaputol nila yung palay. So ito sila guys, mabilis to sila mag-ani guys. Ito yung pangmalakasan dito sa amin. Pwede dito sila pupunta ng ibang lugar, magiging import ng <laughs> pagagarab.
Davao ni gikan.
Sa Davao daw sila galing. <laughs> So galing doon, napunta hanggang dito, naabutan nila dito, no. So sobrang haba.
Ado.
So hindi biro yung maggarab. Kasi syempre masakit yan sa likod pag hindi ka sanay. Yan. So meron pa doon, babalik sila ulit doon. Ewan ko kung ano yung process nila dito. Kasi sa pagkakaalam ko, pag sangko ka na, yung iba antayin mo magsangko rin. Pero ewan ko dito, baka magtutulungan-tulungan lang sila. So may kalabaw dito guys, kinakain na yung palay. Hi! <laughs> Gikaon na, gikaon! Kinain na ng kalabaw. Sabi niya, tikman ko daw yung palay kasi palagi na lang damo yung nakakain ko. <laughs> So nandito si Papa. Siya yung naglilista sa lahat ng tao. Siya yung contractor.
Flood control.
<laughs> Contractor sa pag-aani. Ngayon ay maingay dito kasi tinitracer na nila yung nilalagay na nila yung palay doon sa tracer para ma-separate yung butil ng palay sa stem tsaka sa dahon. So kanina medyo konti pa lang yung mga palay na nandyan at ngayon ay medyo marami na. So sinimulan na nila yung pagtitracer. Nakatatlong sako na sila. At ayan, siguro mga 30 o 40 na sako yung kayang anihin. Depende, malalaman natin to mamaya. So yan yung ungkad. Yung trabaho ng ungkad, siya yung naglalagay ng palay doon sa hungit. So yan, tingnan nyo. Oops, ilalagay nila. So tatlo sila. At yung hungit naman yung nagpapasok ng palay sa loob ng tracer. So yung trabaho ng hungit ay nakakapagod, saka yung ungkad din nakakapagod. At delikado yung trabaho ng hungit kasi dyan sa loob syempre may mga umiikot na parts dyan. So dapat hindi masyadong malalim yung paglagay ng palay kasi baka masama yung kamay niya. Eh, naka long sleeve pa rin naman. Pero syempre eksperyensyado niyan sila. Marami na yung experience, ilang taon na nilang ginagawa to. Kaya medyo sanay na sila dyan at sure ko na alam naman nila yung ginagawa nila.
So dito naman siya yung naglalagay ng palay sa sako at yan tinitimbang nila. 50 kilos yung isang sako ng palay. So yun, kung maririnig niyo ako, napakaingay dito. So yan lang yung process. Yung isa, yun yung malinis at yung isa binabalik pa nila ulit yan sa taas. So 46 kilos lang pala. At ayan, may isang taga anong tawag dyan, taga-hikot. At doon nilalagay. So naka limang sako na sila, pang-anim to. So habang nagtitracer sila doon ay patuloy naman yung iba sa ginagawa nila hanggang sa matapos ito lahat na magharab, tsaka mahakot papunta doon at matracer. So mabuti na lang ngayon at hindi masyadong mainit. Kasi kung mainit pa to ay talagang hindi basta-basta yung trabaho nila. Ako nga lang na wala akong ginagawa dito, nag-video-video lang. Pinapawisan nga ako. So, ewan ko kung magkano yung presyo ng palay ngayon, hindi ako sure. Mga 700 plus. Hindi ko alam yung exact figures, pero mababa siya. Habang nagtitracer sila doon ay yung iba patuloy pa rin sa ginagawa nila. Yun doon sa unahan, nagagarab pa rin. At ito sila naghahakot pa rin hanggang sa matapos yung ginagawa nila. So ngayon, hindi masyadong mainit, so medyo okay. Pero hindi talaga biro yung trabaho ng magsasaka. Ako nga lang na wala akong ginagawa dito, panay video lang, pinapawisan ako. Paano na kaya pag hindi makulimlim? Ngayon makulimlim, paano na kaya pag wala talagang sky, mainit talaga. So hindi basta-basta yung trabaho ng isang magsasaka. Ang problema nga lang ngayon ay alam naman natin na napakamura ng palay. So isa pa yan sa problema ng mga magsasaka ngayon na mas mahal pa yung ibang produkto kumpara sa palay mismo na which is araw-araw natin kinakain. At nahihirapan din sila kasi yung presyo ng palay pababa ng pababa, tapos yung presyo ng, for example, ng fertilizer pataas ng pataas, yung presyo ng labor kasi may maintenance din to, yung mga magsasaka nagbabayad sila minsan para matanggal yung mga damo. Yan, for example yan. Eh, syempre yung labor hindi naman yan bumababa, pataas ng pataas yan. So yan yung isang problema ng mga magsasaka ngayon. So sana mapansin ng gobyerno o mabigyan ng focus yung mga magsasaka natin, which is napaka-importante nila sa Pilipinas kasi which is araw-araw naman tayo kumakain ng palay. So alam ko naman na may mga Taong nakaupo sa gobyerno na may malasakit sa mga magsasaka natin at sana darating yung araw na mabigyan ng pansin at mabigyan ng halaga kung gaano kaimportante ang mga magsasaka dito sa Pilipinas. So, believe ako dito kay tatay, no, kahit na medyo may katandaan na pero malakas pa rin. Tingnan nyo, siya lang yung, ewan ko kung siya lang ba yung magbubuhat ng mga ano, sako ng palay papunta dito. Tingnan natin. So ayun, siya nga lang pala talaga, ano lang pala niya. Iniikot-ikot niya lang pala. So ayan. Ngayon currently may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 at pang 10 na sako to at hindi pa sila tapos. Marami pang natira doon na kailangan kunin at kailangan garabin. So ayan, finally tapos na sila. So ito, ganyan kalaki yung ang tawag dyan, ohot, at nandun yung thresher. So 43, yung 43 na sako yung na ano nila, na thresher nila at may ano pa, may kailangan pa silang tapusin pero kunti na lang yun, mga isang sako na lang. So sa ganito kalaki na palayan, umabot siya ng 44 na sakong ng palay, no? At yung mga palay ay hinahatid na ng mga tao. So sa pagkakaalam ko, 25 pesos per sack yung bayad. So galing doon ay dadalhin mo doon sa unahan pa kasi hindi kaya ang pasukin dito ng sasakyan. So ngayon ay nag-stop muna sila doon pero konti na lang yung isang sako na lang siguro yun. Nag-stop na sila kasi umiinit na. So first time pa nila ngayon na mag-thresher. So sabi nila na pahinga daw muna para hindi mabigla. So ngayon ay uuwi na tayo kasi mag alas 12 na. Kung hindi lang sana umulan kanina, so baka ay ano, mabilis silang matapos yun. Pero good thing na rin na umulan konti tapos hindi masyadong mainit, makulimlim. Kasi nung uminit na ay talagang masakit sa balat at syempre nakakapagod. Ako nga na nagvi-video-video lang ay napapagod ako. Paano na kaya sila na maraming ginagawa. So hanggang dyan nila dinadala yung mga sako ng palay kasi dito lang yung ano, accessible na daan para makapasok yung sasakyan at kunin yan. So ngayon na uwi na tayo kasi 12 na at magla-lunch na. Tapos na rin naman sila, kunti na lang talaga, pang finishing blow na lang yun. So kung nakaabot kayo sa part ng video na to ay maraming salamat sa panonood at ingat kayo palagi.